Meron ka bang sinusunod na budget? Isa ka ba sa mga taong nahihirapang mag-track ng expenses kada buwan? Isa ka rin ba sa mga taong nabudol sa Home Buddies? Comment mo sa baba kung magkano nadagdag sa bill mo ng kuryente dahil sa challenge. Mahirap mag-budget kung wala tayong kontrol sa ating emosyon at kapaligiran. Sa katunayan, ang kapaligiran natin ay nakadisenyo para hikayatin tayong gumastos. Mahirap mag-budget kung maraming temptations at para bang hinihikayat tayo ng buong mundo na gumastos. Though maraming tao ang nag-attempt na gumawa ng sariling budget, pero konting tao lang ang nagtagumpay sa pagsunod dito. Ika nga ng karamihan, mahirap mag-budget kung wala namang iba-budget. May mali sa paniniwalang ito ng karamihan. Sigurado meron silang monthly income na pwede nilang i-budget. Marahil wala lang silang idea kung saan napunta ang pera nila o saan nila ito nagastos. Kung gusto mong makontrol ang spending habits mo, kailangan mo mag-budget. Ito ay isang epektibong paraan na tutulong sa iyong maabot ang mga financial goals mo. Kaya in this video, aking ibabahagi ang limang tips paano lumikha ng epektibong budget. Panoorin mo hanggang dulo dahil meron akong bonus tip na ibabahagi na pinaka-epektibo sa lahat. Pero as always, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel for more videos gaya nito. Now, back to the topic. Number one. Alamin kung magkano ang iyong kinikita. Ito ang unang hakbang na kailangan gawin when it comes to budgeting. Dapat alamin kung magkano yung pumapasok na income monthly. Kung nagtatrabaho ka, start with your payslip. Kunin mo yung net income or yung take-home pay. Dagdag mo na rin yung mga side hustles mo kung meron kang outside sources of income. Kung variable naman yung income mo or kung freelancer ka at seasonal lang ang trabaho mo, consider mo yung income base sa pinakamababang sahod mo as baseline para conservative ang approach. Ito ang magiging basehan mo para malimit ang overspending. As a rule of thumb, dapat mas mataas ang income mo as compared to your expenses. Dapat meron kang clarity kung bakit ka nagbabudget. Ito ay para ma-identify mo kung ano ang dapat mong bigyan ng priority in terms of spending. Once ma-identify mo na kung magkano yung monthly income mo, mag-commit ka to a lifestyle na, na naaayon sa income mo and adjust spending according sa sitwasyon mo. Overspending is the number one enemy when it comes to achieving your financial goals. Kaya lumikha ka ng budget na align sa goals mo para ma-motivate kang sundin ito. Pwede mong i-utilize sa mga apps to track your sources of income kung buwanang sahod man yan, sari-sari store income, or tips from the customers.
This is an effective tool in managing your money or budget. Halimbawa, meron kang ten thousand pesos income per month for personal expenses. Divide mo lang ito ng thirty days, then ang magiging daily budget mo ay three hundred thirty-three pesos. Ito yung gawin mong basihan ng iyong spending limit at huwag na huwag kang lalagpas dito so you can stick to the budget. Number two, tukuyin ang fixed at variable expenses. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang maling paniniwala ng karamihan ay mahirap mag-budget kung maliit lang ang kinikita kada buwan. Lalo na kung meron mga di inaasahang gastusin kada buwan. Kaya parang ang hirap mag-stick sa budget, di ba? May madaling paraan para baguhin yan. Kailangan mo lang gawin ay konting research. Alamin mo kung saan nanggagaling yung mga expenses mo kada buwan. Then, identify mo kung anong type of expense ba ito. Fixed ba, gaya ng renta sa bahay, kotse, internet service, at iba pa. O variable expense ba, gaya ng groceries, gas, pagkain sa labas, car repairs, medical expenses, at iba pa. Once ma-identify mo na ang mga ito, simulan mo nang alamin kung gaano kadalas ba mangyari ito kada buwan at kung magkano ito. Dito ka na pwede mag-umpisang mag-assign ng spending value para dito. Sa pamamagitan ng actual na pagpaplano para sa hindi inaasahang buwan ng gastos, maaari nitong mabawasan ang iyong stress at mapanatili ka sa budget. Ang number one reason na madalas makasira ng budget ay groceries. Yes, tama. Sobrang daling mag-overspend dito, lalo na kung wala tayong listahan ng mga essentials. Make it a priority na dapat needs lang ang bibilin mo. Halimbawa, tubig, need yan. Di natin kailangan ng juice, milk tea, or soft drinks. Another area na dapat natin i-consider is yung pondo para sa mga non-monthly expenses. Iba pa to sa emergency fund. Ito yung pondo para sa mga random expenses gaya ng insurance premiums, gastos sa school, or property taxes. Ang idea is dapat mag-set aside ka ng pera kada buwan para maging handa ka sa mga random expenses na ito na minsan lang mangyari sa isang taon. Makakatulong ito para maiwasang masira ang budget mo. Number three, balansehin ang paggastos at ang pag-iipon. Ang ikatlong hakbang sa epektibong pagbabudget ay ang paglilista ng expenses kada buwan. Maaari mong i-revisit yung mga bank statements, resibo, at credit card statements para ma-identify mo yung mga gastusin mo kada buwan. Ilista mo yung mga necessities gaya ng bill ng kuryente, tubig, rent, groceries, at iba pa. Utilize mo yung same spreadsheet na ginamit mo sa pag-track ng income para madaling ma-identify kung saan ba napupunta ang pera mo.
Then, itotal mo na yung income at expenses mo. Kung nasa sitwasyon ka na mas mataas ang expenses mo kaysa sa income, ibig sabihin ay nag-overspend ka na at kailangan mo magbawas at i-adjust ang iyong budget. Magandang panimula naman kung mas mataas ang income mo kumpara sa expenses. Dahil pwede mong ilaan sa ibang bagay yung sobra gaya ng savings or pangbayad utang. Hindi naman bawal gumastos, ang dapat ay may tamang balanse lang sa paggastos at pag-iipon. Ang restrictive budgeting ay di epektibo gaya ng splurging kung di ka maglalagay ng boundaries. Kaya mag-set ka ng budget para sa mga goals o ipon at mag-allot ka rin ng budget para sa discretionary spending gaya ng pagbili ng gadget, pagkain sa labas, sine o Netflix subscription. Importanteng aspeto ito psychologically para ma-enjoy mo naman yung pinagpaguran mo, lalo na kung may dumating na bonus or commission. Ito ay isang simpleng paraan para ma-motivate kang mag-stick sa budget. Huwag mong gawing miserable ang buhay mo at lunurin <laughs> lang ang sarili sa trabaho. I-reward mo rin ang sarili mo paminsan-minsan. Pero syempre dapat pasok ito sa budget mo at dapat huwag kang lalagpas sa spending limit mo. Kailangan mo matutunang mag-adjust, meaning adjust your lifestyle down to your income, not adjust your income up to your lifestyle. Kung di kayang umupa ng malaking bahay, adjust. Kung di kayang magbayad ng malaking kuryente, adjust mo yung paggamit ng aircon. Nakakatawa kasi maraming nabudol sa walang patayan challenge. Ang daming naglabasang meme about sa kuryente. Again, keyword is adjust. Number four. Baguhin ang mga maling paniniwala sa pera. Alam mo bang thirty percent ng mga nanalo sa loto ay na-bankrupt at twenty percent naman ng may six digits na sahod ay namumuhay ng sagad sa income at wala nang natitira. Minsan, negative pa nga eh. Ito yung term na tinatawag na living paycheck to paycheck. Maraming rason kung bakit. Pero ang number one na rason ay dahil ang pera ay parang isang magnifier. Kapag mas maraming pera ang tao, may mas tendency tayong gumastos din ng malaki. Dahil ito sa subconscious thoughts o paniniwala natin na rooted sa ating mga experiences nung bata pa tayo or kung paano tayo pinalaki. Meaning kung paano mo gastusin ang pera at kung ano yung behavior mo towards money ay naka-autopilot dahil ito ay subconscious. Kaya kung minsan yung mga maliliit na gastusin ay hindi mo namamalayan until mag-snowball na ito at lumilikha na ng utang. Overspending is a pattern. Madali lang ma-recognize yung habit na to kung panay checkout ka na sa mga online shops for items na di mo naman talaga kailangan. Naging chronic ang spending kung ginagawa mo na itong pastime or kapag napapagastos ka kapag wala ka sa mood o just to make yourself feel better. Hanggang di mo ma-recognize yung subconscious money beliefs at maintindihan yung mga patterns nito, Magiging mahirap baguhin ang behavior mo towards money or spending. Isa pang halimbawa, ito kabaliktaran naman ng overspending. May mga tao naman na may matinding kagustuhan para makapag-ipon. To the point na ayaw na nilang gumastos at minsan ay nagigilty silang gumastos sa bakasyon at sa bagong damit. Yung behavior niyang ito ay minsan lumilikha na ng tensyon sa pamilya niya. Di naman dahil ayaw niya magsaya or killjoy siya. Ito ay dahil sa experience niya habang lumalaki siya. Nakita niya kasi nung kabataan niya na nag-struggle yung pamilya niya financially. Kaya naging desperado siyang iwasan ang parehong landas para hindi niya sapitin iyon sa sarili niyang pamilya. Naging habit na niya ang pagtitipid to the point na naging kuripot na siya. Wala namang masama doon pero kailangan mo ring mag-enjoy paminsan-minsan. Kaya magbalik tanaw ka sa iyong kabataan. Alalahanin mo yung mga memories mo about money. Alalahanin mo kung paano mag-handle ng pera yung pamilya mo at ano yung estado nyo financially. Kung alam mo at naiintindihan mo yung mga paniniwala mo sa pera, mas magiging madali nang baguhin yung habits mo towards money. Number five. Kontrolin mo ang iyong kapaligiran. Exposed tayo sa mga libo-libong advertisements kada araw, sa T V man yan o social media. Mga kumpanya yan na gustong pumarte sa kinikita mo buwan-buwan. Ang kapaligiran natin ay nakadisenyo para hikayatin tayong gumastos. Mahirap mag-budget kung maraming temptations at parang gusto ng buong mundo na gumastos tayo. Merong sobrang effective na advertisement which is yung word of mouth. May makabagong term pa nga tayo dito eh, yung tinatawag ng karamihan na budol. Nakuha ko lang yung term sa Home Buddies na group sa F B. Ang hirap mag-resist sa urges to spend lalo na kung targeted to your needs yung produkto. Pwede kang maging immune sa mga posts at ads na to at mag-shift ka from reactive to proactive by analyzing yung mga posts at ads sa social media. Analyze mo yung mga marketing messages kung paano siya nakaka-epekto sa'yo, emotionally at subconsciously. Try mong i-discern kung alin yung genuine post or ad lang. Medyo mahirap ma-detect yun lalo na kung targeted sa mga paniniwala mo at kung minsan emotion-based yung mga ads na talagang mapapabili ka at mapapagastos ng wala sa oras. Yung mga ads is directly nililinlang ka na meron kang problema at ang produkto nila ang solusyon. So next time na makakakita ka ng post or ad, analyze mo muna at maging conscious kung ano yung mga problems at solutions na sinasuggest sa'yo ng ads at kung paano ito naapektuhan ang iyong spending habits. Halimbawa, di mo kailangan mag-cut ng spending sa damit. Ang kailangan lang ay baliin mo yung maling paniniwala na ang bagong damit ay kaya kang gawing mas kanais-nais, lehitimo <laughs> o importante. Wala sa damit yan. Ang desisyon sa pagtitipid ay hindi sapat para maresolba yung problema sa paggastos. Di sustainable ang solution na ito. Instead, kailangan mong maintindihan na ang bagong damit or kahit anong bagay na bibilhin mo ay hindi sagot para gumanda ang pakiramdam mo sa iyong sarili.
Dapat alamin mo yung why behind your spending habits o yung problema na dapat mong ayusin. At alamin mo rin yung mga paraan para mabago ito para magkaroon ka ng long-term at sustainable solution when it comes to spending. Hindi mo makokontrol ang exposure mo sa ads. Nasa lahat ng lugar yan, mapa-billboard o social media man yan. Pero kaya mong bawasan ang exposure mo dito. Gaya ng pag-unsubscribe sa mga marketing emails or bawasan mo yung time mo sa social media. Pwede mo ring makontrol ang impulse buying through uninstalling or limiting yung oras mo sa mga online shops. Kung napa-add to cart ka na, mag-commit ka na maghintay ng twenty-four hours bago mag-check out. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng ample time para mag-isip kung kailangan mo ba talagang bilhin ito. Ang mga simpleng bagay na to ay malaking tulong para malimitahan ang overspending. Bonus tip, dagdagan ang income. Minsan di talaga sapat ang pagtitipid when it comes to budgeting. Lalo na sa mga taong merong inconsistent income gaya ng mga business owners, freelancers, or yung mga commission-based professionals. Struggle mag-budget kung mahina ang kita sa isang araw. Tapos di naman humihinto yung mga expenses kaya minsan may pagkakataon talaga na nagne-negative tayo at nasisira ang budget natin. Kaya magandang humanap ka ng iba pang pagkakakitaan. Huwag umasa lang sa iisang source of income. Mas mahirap ngayon lalo na kung isa ka sa mga taong nawalan ng trabaho. Maraming paraan para kumita. Pwede kang maging online seller kung may skills ka sa pagde-design, photography, or videography. Pwede kang maging freelancer. Maraming work from home opportunities ngayon online. Pwede ka rin magturo online or maging virtual assistant. The possibilities are endless. Sipagan mo lang. Marami tayong time ngayon kasi madalas naman na nasa bahay lang tayo. Kaya make use of your time wisely. Meron akong video about skills na dapat mong matutunan to help you earn additional income. Magandang mapanood mo rin yun. In summary, ang pagbabudget ay isang importanteng aspeto ng buhay natin. Ito ay isa sa mga pundasyon para madali mong maabot ang financial freedom. Hindi importante kung ikaw ay living paycheck to paycheck o kumikita ka ng six digits kada buwan. Ang mahalaga, alam mo kung saan napupunta yung pera mo. Ito ang tutulong sa'yo para makalikha ka ng epektibong budget at makakapagbigay naman sa'yo ng better control over your finances. Gaya ng maling paniniwala ng karamihan, ang effective budget ay hindi restrictive. Hindi bawal mag-enjoy o magbakasyon. Hindi bawal bumili ng gadget or kumain sa labas. Pero dapat ang paggastos ay naaayon sa iyong income at lifestyle. Nasa tamang pagpaplano lang yan at control para hindi ka magkaproblema sa hinaharap. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!